Gusto mo bang magsimula ng negosyong meryenda na maliit lang ang kapital? May mga simple at masarap na lutuing Pinoy meryenda na hindi nangangailangan ng mamahaling kagamitan o sangkap. Tara, alamin natin ang mga ito. Una sa listahan ay ang Banana Cue. Simpleng-simple lang ito, kailangan mo lang ng saba, brown sugar, at cooking oil. Iprito ang saba hanggang maging golden brown, at pagkatapos ay lagyan ng caramelized na brown sugar. Itusok lang ito at pwede mo na itong ibenta. Sa maliit lang na puhunan, makakagawa ka na ng mga masarap na banana cue na siguradong patok sa meryenda. Siyempre, hindi rin mawawala ang turon. Gamit ang saba at lumpia wrapper, pwede kang gumawa ng turon na may brown sugar. Pwede mo rin lagyan ng langka para sa dagdag na tamis at bango. Iprito lang ito hanggang maging crispy at golden brown. Madali itong ibenta sa mga tindahan para sa mga naghahanap ng mura at masarap na meryenda. Mura lang ang sangkap nito at tiyak na babalik-balikan ito ng mga customers. Kasama ng banana cue ay ang kamote cue na masustansya at masarap din. Iprito lang ang hiniwang kamote sa mantika. Katulad ng banana cue, ay lagyan din ito ng caramelized na asukal para maging malutong at matamis. Napakadali nitong lutuin at malaki ang tubo dito kahit maliit lang ang kapital. Ito ay isang classic Pinoy meryenda na siguradong bebenta lalo na sa mga estudyante at nagtatrabaho. Kung refreshing na inumin naman ang hanap mo, perfect ang buko juice. Kailangan mo lang ng sariwang buko, konting asukal at yelo. Madali itong gawin at mura lang ang mga sangkap. Pwede mong ibenta ito sa mga bote o plastic cups na ready to drink. Napakadaling i-prepare ng buko juice at siguradong patok ito lalo na kapag mainit ang panahon.
Isa pang paboritong meryenda ng mga Pinoy ay ang puto. Kailangan lang dito ng harina, baking powder, gatas, at itlog para makagawa ng fluffy at masarap na puto. Kung gusto mo ng variation, pwede kang maglagay ng keso o salted egg sa ibabaw para gawin itong mas special. Madaling lutuin at mabenta ang puto, lalo na sa mga family gatherings o school baon. Kung gusto mo naman ng savory option, pwede kang magbenta ng lumpiang toge. Gamit ang toge, carrots, at ibang gulay, pwede kang gumawa ng simple pero masarap na lumpia. Iprito ito hanggang maging malutong at golden brown, tapos ihain na may sawsawang manamis-namis o maanghang na suka. Perfect ito bilang snack o side dish, at siguradong magugustuhan ng mga customer mo. Para naman sa mga naghahanap ng traditional Pinoy delicacies, pwedeng subukan ang paggawa ng mga kakanin, tulad ng kutsinta, palitaw, at biko. Madali lang lutuin, at hindi kailangan ng mahal na ingredients. Kailangan mo lang ang malagkit na bigas, asukal, at gata. Siguradong mabenta ito, lalo na kung maganda ang presentation at maayos ang pagkakaluto. O, di ba? Sa maliit na kapital at mga simpleng kagamitan lang, ay pwede ka nang magsimula ng negosyo gamit ang mga classic at madadaling lutuin na meryendang Pinoy. Mura na ang mga sangkap, mabilis pang gawin, kaya't siguradong kikita ka. Simulan na ang iyong negosyo gamit ang mga lutong bahay na ito, at ipatikim sa iba ang sarap ng mga Pinoy meryenda.